Upang makagawa ng dekalidad ng mga produkto, importante na ang bawat stage ng produksyon nagagawa ng maayos at naaayon sa pinakamataas na quality standard. Yan ang pangunahing paniniwala ng Heaven Bound Eco Farm sa Samal Island. Ang isang araw sa kanilang sinusunod na alituntunin, bawal ang commingling o paghahalo-halo ng organic na prutas sa mga hindi organic.
Sir Bob, napakahalaga sa inyo na kumbaga mapanatili yung quality ng mga prutas at ah, talagang pinag-aralan nyo paano isosort yung malaki sa maliit, yung maganda sa hindi, at bawal na bawal yung commingling.
Opo.
Pwede nyo bang kwento sa amin paano nyo ginagawa ito na hindi magkahalo-halo yung harvest nyo?
Dahil sa organic protocol, so dapat talaga na yung iiwasan talaga natin yung commingling sa production, lalo na sa mangosteen. So far, wala naman kaming area pa na yung nagpo-produce na hindi organic. Lahat na area ngayon nagpo-produce belong sa certified organic sa O C C P po.
Kumbaga talaga napag-aralan nyo na, no? Paano paghiwa-hiwalayin yung magaganda, yung, yung pang-export o kaya yung pangkain, pang-local market.
Opo. Opo. Yung pagsasorting po namin, lalo na sa pag-harvest time, since na nagsimula ito nagbunga three years ago, so kapag-aral na talaga kami anong magandang quality ng bunga, at saka nagre-research din kami kung ano talaga yung dapat na practice dahil din sa G A P, yung Good Agricultural Practice, naging maganda rin ho ang sistema namin dito sa farm.
Tinitiyak nga raw nila na tanging mga dekalidad ng mga mangosteen ang kanilang ginagamit sa kanilang iba't ibang produkto, kabilang na ang kanilang mangosteen jam. Ayon pa kay Bobby, ang ganito kabusising pagpili sa mga dekalidad na material nagsisimula raw sa kanilang nursery management.
Yung pong management nyo ng nursery, kasi stricto din kayo sa pamimili ng seeds para sa mga seedlings nyo. Gaano ho kahigpit at uh, talagang kapulido yung pong pamimili sa mga seeds nito at saka nursery management po?
Regarding sa nursery po, masilan talaga doon no seeds collection, pinipili natin yung magagandang buto, madugo talaga ang trabaho doon kasi saka kailangan talaga doon time. Isang araw lang yun na mami-, mamismo na hindi madiligan, talagang focus talaga tayo doon sa pagdating na yung nag-, na-nursery tayo. Parang ano rin, parang bata, kailangan extra care talaga.
Mabigat man ang trabaho at mga responsibilidad sa farm, para kay Bobby, gumagaan daw ang lahat dahil sa suportang pang-espiritual na ibinibigay sa kanila.
Sa laki po ng responsibilidad nyo dito, mula pagtatanim, pamimili ng itatanim hanggang sa harvest, hanggang processing, masasabi ho ba na pinapagaan nung spiritual side na itinutulong naman ng management, ng mga may-ari, yung pong bigat ng trabaho na meron kayo dito?
Malaki talagang naitutulong yung spiritual way na, na teaching ng management, especially po talaga sa akin. Ang kaibahan noon at ngayon, Kasi noon yung hindi kami tinuruan na makipagrelasyon kay, kay Lord, madali yung mainit ng ulo mo, parang kaunti lang ano, wala, ah, irita ka na, parang araw-araw galit, yan ba? Yung Bible pala, aside sa spiritual, nandun rin yung agriculture. Parang nandun na lahat, kumbaga parang isang library, doon na nailagay. Kahit sa farming nandun, pag nagbasa ka, makikita mo yung difference talaga, yung buhay mo noon na hindi ka nagbasa, at saka buhay mo noon na hindi ka nakipag... Naniwala tayo kay Lord, pero yung relasyon, iba, di ba? Kaya dito, in spiritual way, in Christian way, Bible-based, talagang magandang foundation sa amin dito na nagtatrabaho ka na happy, tapos hindi ka nagtitingin lang yung sa sarili mo. Tinitingnan mo rin yung anong mangyari sa kasamaan mo, anong mangyari sa farm. Talagang maganda yung spiritual way na practice na, namin dito. Uh, talagang proud ako doon.